Eto mga lods yung tiniriman natin nung nakaraan. Ayan ang ginawa natin. Inubos natin yung ano, yung dahon para magpapadahon tayo ng bago para maging maganda siya. Yun, <laughs> ito yung anak kong pogi, oh. Hawak pa sa itlog. <laughs> Uh, ayan, oh.
Nine, nine, baby
Ito yung isang <laughs> ano, yung halaman ko na ano ng ano, bagyo.
nine, baby.
Yung bougainvillea ko, ayan, ayusin ko ngayon yan.
Ayun, bibe.
Ito yung isang ititrim natin na bago, ayan, oh. Hindi masyadong makita sa ano, sa ano, maliwanag.